Oh, sama natin sa vlog ha. Oh. Tingnan oh. Ibig pa dito. Oh, sama natin sa vlog to ha. Sama na rin natin 'yon. wow. Hi guys, welcome to my channel. Dito kami ngayon, guys. Para ba kami ay dadating. Anong kumpanya? Anong kumpanya? Area. Area. Para nga ako ng mga mabibilis sa buhat para viral. Oh, 'Yun oh. Apat. Yun, no? Yun, Pwede apat, di kaya. Yun, no? pampabayaran. Location, location, location. Location. Uh, Mistral. Mistral. Location, location. Pangasinan. Pangasinan. Ay, Locano. Amo magsaut eh, Locano. Uwe. Well. Well, mana. Uwe, <laughs> well, game. Purong kapitay niya, Puro. Saan galing? Quezon. Quezon. Saan sa Quezon? Benavista. Ah, Benavista. Yung <laughs> nakakulay blue, saan galing? Pangasinan. Pangasinan. Ayun Kau, Jefferson, oh, saan galing?